Pinapakiramdaman na ng grupo ang padating na delubyo. Anumang oras ay parating na ang robotic vacuum cleaner. At lumabas na nga ito at siyang kinagulat ng lahat, parang tank ito na tatlong ulit ang laki. Natano na nila ito at malapit na ito sa kanila. Pero syempre gaya ng ibang kwento ay hindi pa tumakbo kagad ang mga lintek na ito. Ang robotic vacuum cleaner na ito ay may infrared sensor kaya't may abilidad itong malaman kung nasaan ang mga dumi sa sahig. Ang lupit din nitong supermarket na ito, high-tech yung mga kagamitan pero nagkalat yung mga daga. Alam nila na parang dumi lang sila sa paningin ng malaking robot na ito. At gaya nga ng inaasahan ay pagbabayaran nila ang patong-angga nila kanina pa. Hinabol na sila ng robotic vacuum cleaner. Ngayon ay nagtatakbuhan na sila, halos maiyak sila sa realisasyong sa liit nila ay dumi na ang tingin sa kanila ng robotic vacuum cleaner. Walang humpay na tumatakbo ang lima dahil hinahabol sila ng malaking robot na ito. Patuloy silang natakbo kahit di nila alam kung saan sila patutungo. Hanggang sa makakita sila ng puwang na siguradong hindi kayang puntahan ng cleaner. Agad na nakatakbo at nakatago sina Baekhyun, Manchol at ang matanda. Habang si Jinchol at ang asawa niya ay malapit nang maabutin nito. Sa kasamaang palad ay napilayan ang asawa ni Jinchol at agad na nadapa. Namilipit sa sakit ang babae at di na makagalaw. Agad naman siyang inalalayan ni Jinchol at sinabihang huwag mag-alala. Kaya payan si Kobe nga naglalaro ng pailay. Agad namang nakita ni Baekhyun ang nangyari kaya't binalikan niya kaagad ang dalawa para tulungan. Hindi naman na nakapag-react si Manchol sa bilis ng mga pangyayari. Habang ang matanda naman ay tila walang pakialam. Halata nang hindi niya talaga gusto itong manugang niya. Agad na nag-alok ng tulong si Baekhyun at inakay na nilang dalawa ang na-injury nilang kasamahan. Nagmadali sila bago pa sila maabutin ng robotic vacuum cleaner. Kamuntikan na sila, mabuti na lang ay nakaabot sila sa pagtataguan nila, hindi na nagawa pang sumunod ng robotic vacuum cleaner dahil hindi ito kasya rito. Kaya naman mabilis na itong nag-move on at humanap na lang ng ibang mahihigop niya. Sa paghahanap nito ay natagpuan niya ang praying mantis na sa di malamang dahilan ay hindi rin gumalaw sa kanyang kinatatayuan. Agad na itong sinugod ng robotic vacuum cleaner. Sinubukan naman ng umalis ng mantis pero huli na ang lahat dahil naabutan na siya nito at nagkanda gutay-gutay. Pinakita naman ng system na nawala na ang signal ng mantis, indikasyon na pumanaw na ito. Nakaligtas na ang grupo nila. Laking pasalamat nila dahil walang namatay sa kanila pero sa kasamaang palad ay na-injury ang asawa ni Jinchol. Tinanong siya ni Manchol kung okay lang ba siya at sinabi naman nito na mabuti lang siya pero halata sa mukha nito na nahihirapan na siya sa sobrang sakit.
Namamaga na ang kanyang paa at mukhang na-sprained ito ng sobrang lala. Sinabihan naman siya ng kanyang asawa na sumalabay na lang siya sa kanya. Nakakaramdam naman ng matinding pagkauhaw si Baekhyun at nang siya'y napatingin sa kanyang mga kasamahan ay nagulat siya sa reaksyon ng matanda sa pagka-injured ng manugang niya. Kakaiba ito makatingin na para bang anlaki ng pabigat ng kanyang manugang. Sinabihan naman ni Minutes Chol ang kanyang kapatid na kung mapapagod ito ay siya naman ang papalit sa kanya, natuwa naman ito at nagpasalamat. Nagpatuloy na sila sa paglalakad. Ngayon ay makakadaan na sila dahil wala na ang praying mantis na nakaharang sa dadaanan nila kanina. Sa kasamaang palad nga lang ay mukhang hindi na sila makakababa gamit ang hagdan dahil may isa ng injured sa kasamahan nila. Kaya naman nagpatuloy sila sa paglalakad hanggang sa marating nila ang escalator. Tinanong ni Manchol si Baekhyun kung anong lagay ng mga dadaanan nila. Sinabi naman nito na medyo alanganin dahil sa baba nitong escalator ay may iba pang insektong nakaabang sa kanila na nanggaling din sa pet store. Mukhang mag-iiba na naman sila ng plano at baka sa emergency stairs na lang sila bumaba. Napansin nilang maraming tao ang bumababa gamit ito pero gaya ng dati ay problema nga nila ang injured na asawa ni Jinchol. Pinaalala naman ni Baekhyun na siguradong mahihirapan ang asawa ni Jinchol dahil sa injury nito. Lalo namang hindi maipinta ang mukha ng matanda dahil dito. Tila sinisisi niya ang manugang niya kung bakit sila nahihirapan ngayon. Napagtatanto naman ni Jinchol na tama ang sinasabi ni Baekhyun kaya't pumayag na rin siya na sa escalator sila bumaba. Kaya naman naglakad muli pabalik sa escalator ang grupo. Maingat silang nagmamasid sa kanilang paligid at alerto sa anumang pwedeng mangyari. Tinanong ni Baekhyun si Minchol kung paano ito natutong gamitin ang kanyang ability. Nagulat naman si Minchol dahil alam naman na ni Baekhyun ang paggamit ng skill niya. Ang alam niya kasing skill ni Baekhyun ay yung minimap. Natawa na lang si Baekhyun at sinabing curious lang siya kung paano ito nagawa ni Manchol at kung pare-parehas ba sila ng paraan. Sinabi ni Manchol na may lalabas na hologram para ituro ito. Ang kailangan niya lang gawin ay isipin ang pangalan ng kanyang ability ay may lalabas na na hologram para ituro ito, at kailangan na lang niyang kopayahin ito. Sinabi niya na parehas silang ng kanyang kapatid na natutunan ito sa parehas na paraan. Agad na itong ginawa ni Baekhyun at inisip ang skill niyang barrier level one. At gon-ganon na lang ay may lumabas na na hologram para i-demo sa kanya kung ano ang gagawin niya para mapalabas ang kanyang skill. Dinemo nito ang gagawin niya. Kailangan lang niyang pumalapak sa itaas at ibuka ang kanyang mga kamay at lalabas na ito. Napabilib naman siya sa skill na ito at mukhang marami siyang mapaggagamitan nito. Napagod na kakabuhat si Jinchol kaya't nakipagpalit na siya ng posisyon kay Manchol. Patuloy naman sa pagtingin ng masama sa manugang niya ang matanda. Parang gusto na niya itong pagsalitaan ng mas asama kung wala lang sana ang anak niya na asawa nito.
Humingi ng tawad ang babae dahil ramdam niya na nagiging pabigat na siya sa mga kasama niya. Sinabi naman ni Manchol na okay lang ito dahil matagal na siyang nag-training para sa ganitong pagkakataon. Muling chinek ni Baekhyun ang kalagayan ng kanyang kapatid gamit ang minimap. Nakahinga siya ng maluwag dahil napag-alaman niyang nandirito pa rin ito. Ipinangako niya na gagawin niya ang lahat mailigtas lang at makauwi sa piling ng kapatid niya. Bigla naman niyang napansin na may paparating na panganib sa kanila. Ngayon ay nagsisisi siya dahil naging pabaya siya sa pag-check ng kanilang status sa minimap. Binalikan sila ng dagang nasunog ni Jinchol kanina. Kumakaripis ito ng takbo papasugod sa kanila. Agad na inalarma ni Baekhyun ang kanyang mga kasamahan at sinabing papasugod na naman ang nakaharap nilang daga kanina. Agad naman itong hinarap ni Jinchol para tirahin ang kanyang fire-breathing skill. Agad na hinarap ni Jinchol ang daga at tinira ng kanyang fire-breathing skill. Lumabas na ang apoy sa kanyang bunganga pupunta sa direksyon ng daga. Pero di tulad kanina ay mas handa na ang daga ngayon. Madali lang niyang naiwasan ang skill na ibinato sa kanya ni Jinchol. Nagulat naman si Jinchol sa mga nangyari, hindi niya akalain na maiiwasan ito ng daga. Hindi pa naman niya kayang bumuga muli ng fire breath dahil lubhang nakakaubos ito ng lakas. Papalapit na ang daga sa kanila nang biglang nag-step up ang ating bida. Pumunta siya sa harapan ni Jinchol para doon gamitin ang kanyang skill. Agad na niyang ginawa ang seremonyas niya, nagdadasal na sana ay gumana nga ang kanyang skill. Lumabas bigla ang kanyang barrier na siyang pro-protecte sa kanila. Sinubukan itong lusubin ng daga pero napatalsik lang ito sa tigas ng kalasag ni Baekhyun. Nagtagumpay siya sa pagligtas ng kanyang mga kasamahan. Muli itong sinubukang lusubin ng daga pero kagaya kanina ay bigo ito. Muli itong tumalsik na para bang may binundol itong makapal na pader. Pero hindi pa dito natatapos ang pag-atake ng daga. Nagulat si Baekhyun dahil tila kakaiba ang kinikilos nito. Kung normal na daga ito ay kanina pa nito sila nilubayan. Pero iba ito, muli itong tumayo at lumusob. Pero sa pagkakataong ito ay iniwasan sila nito at sumugod sa matanda na hindi napasama sa barrier na ginawa ni Baekhyun. Ayan kasi nang makita niyang papasugod na yung daga ay nauna pa siyang tumakbo at iniwanan ang mga kasamahan niya. Ang layo niya tuloy sa barrier ni Baekhyun. Nagulat ang lahat dahil ang layo pala ng matanda sa kanila dahil kanina lang ay katabi nila ito. Agad na binitawan ni Manchol ang kanyang buhat-buhat na hipag niya. Para saklolohan ang makasarili niyang tatay. Pero hindi na niya ito inabutan dahil nakagat na ng daga ang kanang braso ng tatay niya. Agad itong naputol at tumilapon ang matanda bago humampas sa sahig. Sa galit ni Manchol ay sinugod na niya ang daga walang takot sa kung ano man ang mangyayari sa kanya.
Ginamit na niya ang kanyang skill at sinuntok ang daga sa sikmura na siyang nagpataob dito. Sa takot ng daga ay napakaripes na ito ng takbo. Grabeng sakit ang nararamdaman ngayon ng matanda sa pagkaputol ng kanyang kanang braso. Agad naman siyang nilapitan ng mag-asawa para alalayan at kamustahin ang lagay nito. Sa paglapit ng mag-asawa ay may ibinulong ang matanda sa anak niyang si Jinchol. Nang masaksihan ito ni Baekhyun ay nagtaka siya dahil sa grabeng natamo na injury ng matanda ay hindi man lang ito nagpapanik. Kahit na pwede niya itong ikamatay ay kalmado pa rin ito. Napatingin naman sa kanya si Jinchol at sinabi nitong baka pwede niyang alalayan ang tatay niya. Dahil aalalayan niya din ang asawa niya. Agad namang pumayag si Baekhyun dahil mukhang wala namang masama rito. Pero nang siya ay papalapit na ay may biglang lumabas na status window na nagsasabing may matinding hostility si Jok Gaishim sa kanya. Ito ang buong pangalan ng matanda.